Sinabi nga ito ng mga Lakers player matapos ng performance ni D'Angelo Russell laban nga sa team ng Chicago Bulls. Unahin muna natin ang kanilang coach mga idol na sinabi ang dahilan nga daw ng hot streak ni D'Angelo Russell lately ay dahil daw sa work or ensayo na kanyang laging ginagawa sa kanilang practice session. He always puts in the work nga daw at ngayon ay nakikita natin ang resulta nito. Talaga naman daw na sa umpisa ng kanilang practice hanggang sa pagtatapos ay nandun si D'Lo. Dagdag niya pa na he is hungry nga daw mga idol. Gutom daw itong si D'Lo. Kumbaga may gustong patunayan si D'Angelo Russell kaya he is playing really well lately. At ito namang si Anthony Davis, sinabi ang sikreto bakit magandang nilalaro ng Lakers lately at lalo na pati na rin si D'Angelo Russell. Walang sagot dyan mga idol ay dahil nga daw they are sharing the basketball sa isa't isa. At kapag nga daw naglalaro ka ng tamang basketball ay sigurado na good things will happen para nga sa inyong kupunan. Hindi nga daw selfish basketball ang kanilang nilalaro lately at talaga naman daw na walang player na humahawak lamang ng bola for a long time at yan daw ay nagre-resulta ng mas magandang paglalaro sa team ng Lakers. Natanong naman si Austin Reaves patungkol sa chemistry niya with D'Lo at ang sagot niya mga idol ay dahilan niyan because he likes him as a person. A great guy nga daw itong si D'Lo, talagang close daw sila off the court. Sumingit pa si D'Lo at kanyang sinabi na may chemistry nga daw sila off the court at nagtatranslate nga lang daw ito on the court since na mabalik nga daw silang dalawa sa starting lineup netong team ng L A Lakers. And then ito na nga ang sinabi ni LeBron James mga idol. Sinabi niya kapag nga daw binibigay nila kay D'Angelo Russell ang bola ay talaga naman daw na ultra aggressive. Super aggressive nga daw itong si D'Angelo in looking for his shots. Talaga naman daw na hinahunting niya ang kanyang mga tira. At pati na nga rin daw sila ay ganun din ang ginagawa. Talagang hinahanap nga daw si D'Lo every time na may chance sila. Sa fast break, pati na nga rin daw sa half-court situation. Dahil nga daw he is just letting it fly every time. Tapos samahan pa nga daw na siya ngayon ay nasa magandang rhythm offensively. Kaya naman daw ang Lakers ay priority na hanapin itong si D'Lo. At ito nga rin ang ilang reaksyon ng mga fans, pati na rin ang mga Lakers fans sa ginawang performance ni D'Angelo Russell. Sabi dito, the Lakers are really gonna trade this dude D'Angelo Russell. He is so good. At ang paglalaro niya daw mga idol ay sinusubukan niyang hindi siya ma-trade. Whatever he has been eating, keep eating nga daw, sabi kay D'Angelo Russell. At imaginein nga daw na pag tinrade ng Lakers si D'Lo and then ganito ang nilalaro ni D'Lo sa ibang team ay this fan nga daw would have been sick. Pero kayo mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo sa naging performance niya ni D'Angelo Russell para nga sa team ng Lakers sa kanilang panalo laban nga sa team ng Chicago Bulls? Komento niyo lamang ang inyong mga opinion.